Dito po tayo sa pwesto ni Ate Sally ko. Alamin po natin ang mga asking price ng kanyang mga gulay tulad po ng sigarilyas. Ayun, may kumuha ng sigarilyas sa kanya. Siling sultan, panigang, upo. Meron din siyang, ano to, pechay mustasa, meron din siya. Pati kamatis po. Antayin muna po natin makatapos. May kausap sa telepono. Ate Sally, good morning and happy, happy Mother's Day po.
Ay, thank you po.
Yan.
Thank you.
Tiyak to mamaya, lalabas tong si Ate Sally, yung pamilya niya.
Hindi, sa bahay lang kami.
Magre-restaurant to. Sa bahay lang.
Bahay lang.
Ate Sally, ayan o. May, si- may sigarilyas siya.
Hindi, ganun lang.
Magkano sigarilyas natin ah?
Eh, yun po, one five ang tawad.
Ayun, oh, mataas nga, alam ko eh. Ayan, oh, mataas ang ating sigarilyas ngayon. Isang ano po, isang buriki, one five. Ayaw bumaba. Isa sa mataas natin gulay ngayon dito. Ayan, meron din po siyang ano, ah, siling panigang. Ate Sally, itong siling panigang mo.
Kaya po ganyan, thirty
thirty, thirty, thirty.
Ganyan size. three hundred yung size na yan.
Ano bang variety ito?
Uh, jumbo po yan.
Jumbo. Tapos meron ka rin yata nga na yung mustasa pati pechay.
Yung mustasa po, twenty-five, yung pechay, fifteen.
Mukhang meron ka na rin ibang ano. Ngayon ka lang nagtinda niyan, ano? Ngayon ka lang ulit nagtinda niyan.
Opo, kung ano po dating.
Eh, yung kamatis natin.
Ang kamatis daw, twenty daw ngayon eh. Kaya.
twenty, yan. Wala pa.
Maganda yun.
O, yung maganda, yung malalaki yun, oh. Itong ano natin, Sultan.
Ay, ito po, twenty. Hindi pa.
O, two hundred twenty per kilo.
Alin? Pechay? Tingnan mo, pechay.
Yung okra niya. Ate Sally, yung okra mo.
thirty po ture.
O, thirty ang okra. Ano kaya itong upo? Balag? Balag ba itong upo mo?
Opo, balag.
Magkano yung balag?
one fifty and one ten,
one fifty, one, one ten, one ten, one fifteen, ah, one thirty.
one thirty.
Eh, yung ating upo, ah, pipi ng puti?
Yung puti ng puti po, fifteen.
fifteen.
Mababa din.
Yan, okay. Happy, happy ma.
Shout out, happy birthday kay Mark Angelo.
Yan. Ah. Oh, happy birthday po, Sir Mark Angelo. Galing po yan kay Ate Ma'am Sally natin, mabait na sakadora dito sa ating baksakan.
Happy, happy Mother's Day sa lahat ng mga mother.
Ah. Yan, happy Mother's Day daw sa lahat. Sa mga ano natin, mga kagulay natin.
Mga kagulay, mga sakadora.
Ayun, ganun sana. Thank you, Ate Sally. Okay. Mamaya lalabas ba kayo?
Ah, sa bahay lang po.
Sa bahay lang.
Sa ba- bahay ng may birthday. Kay Mark.
Oh, ayun, doon lang.
Kay Tinton.
Okay. Naku, madaming handaan panigurado. Happy birthday ulit, Mark. Okay, God bless your birthday. Thank you, Ate Sally.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke. Welcome back again sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is May twelve, araw po ng linggo. A blessed Sunday po sa ating lahat. And a happy, happy Mother's Day po sa lahat ng mga dakilang ina. Samahan niyo po ulit ako mag-update ng mga asking price o yung mga touring ng ating mga masisipag na sakadora, sakadoro sa kanilang mga gulay po na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Trading Center ng mga gulay dito po sa ating palengke ng Sangitan na makikita lang po dito sa ating Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Habang nanonood po tayo, pwede po natin pindutin ang subscribe button para naka-update tayo. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like ang ating video pag inyo nagustuhan. Kaya tara, let's! Samahan niyo na po mag-update sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga sariwang gulay na kinakalakal ngayong araw nito. Dito tayo po kay Ate Baby. Ate Baby, good morning and happy, happy Mother's Day po. Yan. Ate Baby, ano na yung sitaw natin ito?
Yung green.
Ano yung green? Ano ito? Yung Negros ba to? Negros yung green. Magkano yung ne- Mega?
Hindi siya negros. Yung Star Premium.
Ah, Star Premium. Magkano Star Premium? Asking.
one seven, hindi ganong malaki.
Ah, hindi masyado malaki. Eh, yung ano natin, Bulacan?
Eh, yan, one fifty asking ko. Ayaw pa nga at ang may maiksi.
one fifty.
Pero yung kanina, may one eighty, may one
Ah, yung maiksi one fifty, mas mura, no? Yan. Eh, yung ano, patola natin palikpik.
Sandaan le ganyan.
Sandaan. Oh. Wait, may mais ka, ano yan, puti?
Puti.
Puti, puti rin ito dito.
Mm, puro puti yung mais.
Magkano yung puti natin ngayon, asking price lang?
Eh, ang alis ko yung twenty-three, may twenty-two.
twenty-three, twenty-two. Eh, yung bonito natin?
forty-five na bili ko.
forty-five, yan. Sa siling panigang Ate Sally, twenty-five ang asking, yan.
twenty-five asking.
Isang maligayang bati, araw ng mga nanay, ate, sa, ate baby. Yan. Happy Mother's Day. Lagi itong lumalabas yung si Ate Baby, kung saan saan ngayon nakakarating. Pag may occasion lang, ano? Oo. Ito po kay Madam Rosa. Meron po siyang siling Taiwan at siling panigang. May okra din, ah.
Good morning, Ma'am Rosa. Happy Mother's Day po. Saan ba ang date niyo mamaya ni Sir Alfred?
Sa bahay lang.
Sa bahay lang. Aalog-alog na naman doon. <laughs> Ayan.
Mayroon po ako dyan sa
Al- alamin natin yung ano niya, yung siling Taiwan niya. Ang gaganda, ang lalaki. Oh. Tingnan natin kung mataas.
Mga kids, mga kids.
Madam Rosa, magkano itong siling Taiwan natin ngayon?
Bumaba po. eighty.
Ayan, bumaba dati. Nasa ano na. Umakyat na ng one K, nine ninety. Ngayon eighty na lang. eight hundred per bundle. Oh. Ay, yung panigang mo?
Ayan po, quinse po yung ganyan.
fifteen. Ay, may, po, may poging ano dito. Sino ba itong pogi na to? Dito may nakita akong gaganda ng dahon ng sili. Oh. Magkano ngayon isang ganito natin? Ganito.
four kilo po.
Magkano per kilo?
thirty-five.
thirty-five. Napakamura natin ang talbos, ano? Ah. Ala, ubo ng ubo. Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day po sa dalawang tinderang masisipag. Yan. Ay, yung papaya natin magkano?
twenty.
fifteen. Yun. Okay. Salamat. Machete, magkano yung pipinong ano natin bakla ngayon? two five. Anong ano to? Anong ano to? Anong sitaw? Bulacan, maliit lang, no? Magkano yung Bulacan, Mike? one twenty. Yan. Salamat. Dito, meron tayong magandang okra. Oh. Okra at talong. Beshi, happy Mother's Day. Thank you lang.
I love you.
Ayun. <laughs> Beshi, ano, ano yung tal ano yung talong mo? Mucho, magkano si Mucho?
Mucho. forty.
forty, yung okra.
thirty.
thirty. Itong pipinong kinis mo. Ay, upong uh, patolang kinis, twenty.
twenty.
Yan, salamat. Ano, nag, kasalukuyan po nagdadatingan yung mga gulay natin dito sa Baksakan. Ang simula po ng datingan ng mga gulay tumala dito na nanggagaling po sa thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija and of course sa eighty-nine barangays ng ating lungsod ng Cabanatuan. Simula po ng mga alas nuwebe, alas diyes, alas onse, alas dose yan, minsan meron pa. Kung gusto niyo po makakuha ng mga magagandang gulay. Ito sa idol ko kay Rosel, lingko na. Rosel, anong talong to? Ay, talong, ano ang palaya to?
Galaxy.
Galaxy? Magkano yung Galaxy natin ngayon?
Alin?
Galaxy.
Yung ganyan po ba?
Ah, eighty-five.
eighty-five, nine.
Salamat, Madam Idol. Idol kayo. Happy Mother's Day po sa inyong dalawa. Mamaya may mga date mga ito, panigurado. Andito po tayo sa pwesto ng aking isa sa masipag na kaibigan na sakadora, si Madam Ella. Good morning, Madam Ella, and a happy, happy Mother's Day. A blessed Sunday to you. Yan, saan ba ang date niyo mamaya?
Sa loob lang ng bahay.
Sa loob lang ng bahay, eh paano yung pag-aalaga natin ng anak? Take note ng anak.
Ay, di, magyayaya kami parehas.
Ay, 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 muna, ayun. <laughs> Oh. Ito yung sinibuyas mong, ayan na naman, may nanay, may anak na naman ba yan?
May nanay, may anak.
Yung anak, nanay na sinibuyas,
two hundred.
two hundred. Itong alin, three fifty, yeah, eighty-five.
three fifty yung medium. Yung good, eighty-five.
Eh, kamatis natin ngayon.
Hello. Kamatis, twenty-one.
Ay, malaki, twenty-one. Ayan. Sa maliit.
Ano ko gagawa? Sa maliit po, seventeen.
Yan.
seventeen po.
Yan, maraming salamat, Madam Ella. Ayan po ang ating kaibigan na si Madam Ella. Sa bahay lang daw yung date nila mamaya. Mag-aalaga ng anak.
Tatawag ako sa isang
Happy, happy Mother's Day po sa ating lahat na dakilang ina. At siya nga po pala, ate Shooting, uh, yung tinatanong natin na gabing sungsong ba yon?
medium. Kaya ko na.
Wala po dito, galyang lang pati ano, sa sinibuyas. Pero magtatanong tayo sa iba. Dito rin ate Shooting, may tindang gabi. Kaya lang, wala tayo sir yung sungsong ano.
Wala.
On.
Marami sa Vizcaya.
Ah, sa Vizcaya pala yan. Dito sa atin, ano lang, bali galyang lang pati sinibuyas.
Galyang, tsaka sinibuyas.
Yan, wala tayong sungsong dito. Boss, magkano na ngayon pinaka-good nating luya?
Pinaka-good.
One, oh, talagang mahal.
Hindi pa siya good ah.
Oh, talagang, hindi, alam ko talaga, ah, magmamahal, magmama, magmamahal pa nga daw ating luya.
Ang good eh, one eighty na yung good talaga, yung ganyan kalalaki.
Oh, oh, magaganda talaga yun, matataba, no?
Class yan, first class.
Oh, yung first class. Pero may mga maliliit natin ganyan.
Ganito, isang libo.
Oh, isang libo, may mga nine hundred, no? Eh, yung dilaw natin,
Ang dilaw natin, fifty.
fifty. Yung gabi natin pula na galyang,
Sabi pula, magkano? forty-five.
forty-five sa puti, ganun din.
forty-five din.
Ayun, okay. Salamat, sir. Ang wala lang talaga dito, yung sungsong, ano? Kasi may nagtatanong eh.
Marami niya sa Vizcaya.
Oh, oh, kanina siya, talaga dito. Hoy!
Mga buntot kasi yun eh.
Ayun pala. Kasi dito tayo kay Sir Odio. May nakita kasi akong ano yung, ano to?
Stick, pang kare-kare, boss.
Sister, yung pang kare-kare na stick na puso.
four hundred.
four hundred. Eh, yung puso natin ganito.
eighteen. Boss, nakuha na.
eighteen. Yan.
Isa lang. One line sa'yo.
Tapos,
one eighty at saka four hundred.
meron siyang galyang na malaki.
five eighty.
Tanong natin magkano itong galyang.
Thank you, bossing.
Ito malaki mong galyang.
Ayan, three hundred, bossing yan. Isang bundle.
three hundred. Okay. Eh, yung mga ganong ordinary size medium.
forty-five yun.
forty-five, mas mahal yan ah. Okay.
Oo. Medium size.
Salamat. Wala ka pang ube, nag-ipon pa. Ito, ito kasi dito, siya lang yung may ube dito, yung nag-ipon to.
Salamat. Ere, meron ng tawag dito. Ah, alugbati. Tingnan natin kung magkano na alugbati. Oh, ah, sabi na nga be, twenty-five pa rin ano. Eh, ito yung ano eh, yung nag-iisang tindero ng alugbati dito eh. At saka mahirap ano, hanapin yung alugbati, kaya kung kailangan nyo ng alugbati dito lang. Oh. twenty-five per kilo yan, oh. two hundred fifty per bundle. Wala si, ano, si Sister Nori. Wala. Okay. Oh, yung malugang. Ay, yung ganyan natin Taiwan na may mga berde, magkano yan? seventy, okay. May mga berde kasi ano. Maganda rin yung manugang ni Sister Nori. Mas maganda sa kanya, yun na, sinabi. Nori, mas maganda sa'yo. Wala kang sinabi, yan. Dito kay Ate Ana. Ate Ana, magkano ito mais na dilaw mong ganito? Ah, oh, asking niya, one fifty. Itong ano, ubad. Ito ang ano, sandaan. Saluyot natin, twenty pa rin. twenty, eighteen. Yan. Ito kay Brad John, magkano itong talbos ng sili natin ngayon?
Ha?
Talbos ng sili natin ngayon, magkano?
Eh, thirty lang, twenty, ganyan.
thirty, twenty. Napakamura yung okra mo.
Okra, twenty, ano.
Oh. Magkano yung, ano yung talong yun?
Talong. Ano yan, mucho.
Ma- magkano yun?
Eh, thirty-five, yan, thirty, ganun.
thirty-five. Eh, yung patola natin kinis?
Walang presyo yan.
Wala. Ibig sabihin.
Mga fifty, ganyan, sixty.
Okay, salamat.
Salamat din, boss.
Dito sa Tokay Dani ko, alamin natin yung sigarilyas niya. Tokay, ang dami yung sigarilyas. Oh. Alam ko, ginto yung sigarilyas ngayon eh.
Opo.
Magkano yan? Asking price lang.
Eh, one forty po.
Yan, meron pa nga one fifty iba eh. Talagang ginto yung sigarilyas natin ngayon. Eh, yung Taiwan, umakyat na ba?
Bumaba po, seventy na lang.
Ay, ayaw talaga magtuloy yung Taiwan, bumaba uli.
Opo, marami pong deliver.
Oo. Eh, yung ano natin, Sultan.
Sultan, eh, yan po, benta ko niyan, dos, maliliit.
dose, mura din. Eh, itong anong variety ng ano to, sili?
Panigang na dahon.
two oh seven ba yan?
Opo.
Magkano yan?
twenty po, twenty.
twenty. Eh, yung kamatis natin ngayon, magkano?
Ito po, seventeen ako ah.
seven, seventy? Oh, seventeen.
seventeen.
Okay. Salamat, Tokayo.
Sige po, okay. Salamat din po.
Okay. Doon tayo kay Gando. Good morning, Madam Ganda. Ngayon lang kita uli nakita. Si Ate Mayan ko.
Ha? Ah, nagpapahinga.
Oh, nagpapahinga. Ito, masipag to eh. Magkano na yung pipino natin puti?
Ayan, one fifty po, hindi kagandahan.
Hindi kagandahan. Pero yung maganda katulad mo,
Ah, mahal po.
ma katulad mo, mahal na.
Oh.
<laughs> Oo. Eh, yung tal ano bang talong to?
Ah, talong mucho po.
Magkano yung mucho natin ngayon? Asking price?
Ah, ayan po, asking price ng fifty.
fifty. Eh, yung Sophia natin kalabasa, yun oh.
Ayan po, may twenty-five po. Ang mga magaganda po talaga yung talagang bilog.
twenty-five, yeah. Okay.
thirty-five, thirty po.
Ah.
Ganun.
Kamusta mo kay Ate Mayan, ano? Oh, kamo, happy, happy Mother's Day kamo.
Yes po, malapit na po siyang bumalik.
Okay, salamat.
Thank you po.
Ha? Naglilipa?
Baliw pa.
Humabol.
Sige po, thank you po.
Thank you din. Dito kay Brother Junjun. May, ay, wala, wala si Brother Junjun. Pechay, pati mustasa. Ano? Ito si Ate Bioli. Good morning, Ate Bioli. Happy Mother's Day po. Saan bang uh, natin date mamaya? Yeah. Ayun. Salamat po. Magkano yung pechay ngayon ni Junjun? fifteen. Eh, yung ano natin, mustasa? twenty-five. Yung siling panigang mo, ang gaganda. Mura, no? Eh, yung Taiwan mo? Magkano, se? fifty? Mura nga. Yan, yan, yan. Oh, eh, puti. Eh, yung ano natin, yung sitaw natin, Ate Bioli. one hundred. Anong ano yan, sitaw? Negro Star, maliliit lang kasi. Eh, yun na yung pipino natin berde. Magkano yan? fifteen. Mura, ano? Nagmura, ano? Okay. Happy Mother's Day uli, Ate Bioli. Binabati ko lang po yung mga kaibigan natin sa Kadora dito. Dito, alamin natin kung magkano yung maganda sibuyas ni Madam. Madam, magkano yung local natin puti ngayon? Magkano? four hundred twenty yan sa puti, four hundred twenty. Sa pula, six fifty. Yan. Sarado yata yung mga gulay bagyo natin, ano? Ah, kaalis lang, bumiyahe. Yung mga gulay bagyo po natin dito, wala po makita ngayon, sarado, kaya hindi tayo makapag-update ng mga gulay bagyo. Pinuntahan ko po yung kay Gladys, sarado. Ito kay Mayan, sarado. Kay Jay, sarado. Doon sa kanto, sarado rin po. Sige po, salamat po. Happy Mother's Day po. Ito kay Madam Ba- Madam Banji, Happy Mother's Day po. Tanong ko lang po yung super white natin ngayon, magkano yung super white?
eight hundred po, super white na malaki.
Oh, sabi na nga ba, tataas eh. Na may balita kasing tataas eh. Eh, oh, talagang mataas ngayon yung ano natin, yung super bawang.
eight ten pa nga.
Eh, yung kanso natin, seven ten. Okay, salamat po. Happy, happy Mother's Day po. Salamat. Dito, nadaan na rin tayo kay Madam Bing, oh.
Happy Mother's Day, Madam Bing. Yeah. Ayan, mag <laughs> maganda mo. Magkano na yung kalabasa natin ngayon? Oh, yan, ganun pa rin. Ayaw siyang tumilag pataas, ayaw din siyang tumilag pababa. Okay, tumataas sa puno. Okay. Okay, salamat. Ito kay Gentisay. Gentisay, magkano yung ganito? Ay, tayo, magkano yung Taiwan natin?
twenty-five,
seventy-five. seventy-five, seventy. Medyo bumaba siya, no?
Gusto pa nila, sixty.
sixty, bumaba. Ayaw tumaas talaga, no? Yung okra natin.
twenty-five lang din.
twenty-five, yan. Medyo napakainit ang panahon, pero mura yung mga gulay, ano?
Mainit, pero mainit din ang tinda.
Oh, mainit din daw tinda. <laughs> Mababa. Mainit dahil matumal na mababa pa. Okay, sala ah, salamat.
Kaya mainit na nga panahon, mainit pa yung gulay. Sige po.
Dito tayo sa kaibigan natin siguro.
Pechay natin, two hundred.
Tuwan, napakamura. Saan ba galing pechay mo? Ayun, oh, ganda, oh.
Ayan, mga galing Talavera.
Talavera. From Talavera. Kaganda ng pechay, oh. Magaganda ang pechay ni Barok. Ayan, oh. Walang mustasa, no? Ito kay Boss Eric, oh. Wala nang madaanan sa kanyang pwesto dahil pinuno niya ng gulay, oh. Ang laki ng katawan naman ito. Macho. Macho. Macho no rin, yan. Good morning, Sir Eric. Macho yung alalay mo dyan, ha. Ang laki ng katawan, ano? Sir Eric, magkano na ngayon itong patola natin palikpik? quince, napakamura. Yung murado natin. Yung ano natin, bonito. forty-five. Anong talong to? Mucho, magkano mucho? Itong ganito natin hagod, isang big fish. Sampo sa Taiwan natin. ninety. Sa pipinong bakla. Salamat, Boss Eric. Dapat gumanyan din katawan mo, oh. No? Pwede itong macho dancer, ano? Iya, magano sa dito kay, kay ano. Ay, madam, magkano na po yung kalamansi natin ngayon? Asking price lang.
Ang kalamansi po sir natin sir, one seven hanggang one.
one seven, one eight, ganun pa rin. Med- medyo di pa rin siya masyadong tumiyo. Nag, oh, naglalaro sa one seven, one eight.
Lalaro-laro pa rin sila sa...
Minsan nga one nine, di ba? Ano bang sitaw yan?
Ah, ito po, ah, negro.
Negro, magkano negro natin? Hindi siya masyado mahaba, no?
Yan po, one fifty. Dito po sa mahaba na to, one seventy.
Oh, one seventy sa mahaba, one fifty sa maiksi. Sa pipinong bakla natin,
Sa pipinong bakla po natin, twenty-five.
twenty-five. Ah, uh, mamaya, saan ang date natin ng jowa mo, ang ano? Wala bang date? <laughs> Father's Day, yan. <laughs> Sa Mother's Day, wala bang date mamaya?
Ah, wala sir eh.
Uh, sa bahay lang?
Sa bahay lang po kami.
Tutulugan mo lang?
Hindi po, hindi ko po siya patutulog.
Ay, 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 ganun sana. Hindi na pa tutulugin ni sir. Matindi to. Okay, salamat sir.
Salamat sir.
Daanan ko yung bayabas. Magkano yung bayabas natin?
Ah, ninety.
Magkano?
Kabarangay, Happy Mother's Day! Yan. Yung kabarangay ko masisipag, oh, yung magaganda.
Eh.
Ito kay Ate Ini, marami na nakitang mayuming upo. Sampu lang, one hundred. Murang mo, napakamura.
Yan, sasara na lahat ng okra dyan.
Thank you, Ate Ini. Happy Mother's Day!
Advance, happy Father's Day next month.
Ayun, nag-advance na agad.
Pag nangyari pong umagis,
<laughs> Oh, next month, magkasunod na.
Next month na yun.
Okay.
Kaya man sa simbahan.
Ah, sa simbahan. Nagsimbahan yun, nagsisimba. Good.
Eh, daw mga fathers, huwag mainggit at next
Dahil susunod na, next month. Okay, thank you. Hindi ko na yata naabutan yung mani ni Boss Ed, oh. Boss Ed, wala na yung mani, ubos na. Tingnan nyo, araw-araw, napakadaming mani. Araw-araw naman, maaga pa lang, mag alas onse, ubos na.
Mga order, order.
Magkano na ilabas natin yung mani?
Mani, seventy.
seventy per kilo. Kasi kay Boss Ed, pag, pag may ano, pag may umorder, ilang pinakamahinang uh, order, ilang ilang sako?
Sako, minsan na isang bote,
O, tingnan mo. Marami kasi umorder sa kanya. Yan. Salamat, Boss Ed. Ito kay Tonton. Ton, magkano yung, ano, so, yung super white natin ngayon, yung kamoting ganyan, no? thirty-three, kagaganda kalalaki sa medium. twenty-five, yan. Dito po yan kay Sir Tonton. Yan. Kay Sir Ron. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center dito po sa Palengke ng Sangitan, Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, kung gusto niyo pong naka-update tayo sa lahat ng presyo araw-araw dito sa ating baksakan. Ganun din po sa ating YouTube channel, huwag niyo kalimutan bisitahin to subscribe para lalo pong uh, alam natin ang mga presyo araw-araw ng mga gulay dito. Iingat po kayo pag tayo mga malengke, mga ngalakal dito sa ating baksakan. Dala po tayong payong at huwag niyo pong kalimutan uminom ng maraming maraming tubig. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you then again po tomorrow. Bye-bye and God bless us all. Napakainit, napakainit ano? Sobrang init.